Ito na ang sign ng kanilang sauna bath dati. Dito naman ay nagkakape ang, ang kanilang gwardya. Ay, ah, nagsisigarilyo pa. Ang sigarilyo ng Arab. Ayan, ayan. Tatang, Tatang, gising na. Papasok kami sa loob, ha? Tatang, ay, ayaw magising. Ayan sila, oh, nag, nagkakape habang naghihintay ng kanilang paliligo. Sila yung mga Turkish people. Ito naman, ang kanilang mga pinuno siguro dati to. Aba, nasa ano pa siya? Nakabalandra pa siya sa sopa. Ayan siya, oh. Hoy, nakapulupot ka pa ng ulo mo dyan, ha? Lipat tayo dito. Oh, mayroon pang tagamasahe. Ito ang kanilang sauna bath. May masahista sila. Ito naman may naghihintay. Ayan. Yung mga sinaunang mga tao na pumunta dito sa Israel, ng mga conqueror kung tawagin. Ayan na. Mga estatwa na lang nila ngayon ang ating nakikita. O, ayan siya. Yan ang kanilang, ang isa naman galing sa kubita. Nakatayo sa kubita, may ito naman may ano siya. Tatang, Tatang, kamusta? Tanggalin mo, Tatang.
Ang tuwalya, tingnan ko lang kung supot ka pa talaga.
Ay, ito nakablandra ang mga nag, nagsauna bath.
Nakatihaya, pitikin ko kayang itlog nito.
<laughs> Hmm? May mga masahista sila. Mahiwaga talaga itong Israel. Biro mo nasa ilalim ng lupa. Nasa, kung ano-ano pa ang nakikita natin dito. No? Mga estatwa ng mga Turkish noon. Mayroon pa silang tuwalya. May projector sila ng movie. Ha? O kahit saan may kape sila. Turkish Cafe. Ito naman si Tatang nagpapainit. Tatang? <laughs> Ayan, may movie naman sila pala dito. Panoorin natin ang kanila. Siguro manggagamot ito, hinihilot niya. Masakit ang tiyan o hindi makatai. <laughs> Ay, mukhang kumikirap. Kumi <laughs> Makikita niyo ba kumikirap-kirap ang mata niya? Ha? Nakikita niyo ba kumikirap ang mata niya? <laughs> Oh my God! <laughs> <laughs> Oh my God. Oh my God. Bakit kumikirap ang mata niya nga talaga? Ay, nawala ng ilaw. Ilaw, please. Ilaw, please. Hindi ko makita ang aking mukha. Ilaw, please. Sinarado na nila. Hindi ko makita ang aking mukha. Ay. Labas na tayo. Pinatayan ako ng ilaw, mga hinayupak. Aba, lintik, subukan mong lumabas. Iiyutin kita. Hala. Anong oras na ba? Ay, ito pala, Ichia, Ichia, Ichia. Multo, buksan mo ang pinto. Huwag mo akong ikulong dito, Multo! Diyos ko naman! <laughs> Oh my goodness, kinabahan ako.
אתה בסדר? לא ראית שיש כפתור?
<laughs> Kasanti sinyo patuwa kayo na.
שמעתי, אני ראיתי במצלמות שאתה יוצא, חשבתי שלחצת על כפתור, ואני שומעת בום בום, אמרתי מה קורה?
Oy, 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 oy,
<laughs> הכל טוב. היה לך כיף, כיף.
תודה רבה.
טוב, אנחנו חיים, מרגישים חיים. ערב טוב, אדוני.
תודה רבה. Akala ko nasaraduhan na ako. Walang iya naman to. Hindi ako, hindi na tayo nakapunta sa Fishport, Day. <laughs> Ay, kabadong kabado ako. Akala ko nalak na ako. Kasi tingnan nyo naman ang langit ngayon, hapon na. <laughs> Uwi na lang tayo.